Hi guys, this is G. Sa mga nagtatanong, malaki ba talaga sahod namin dito? Oo, kasi doble. Pero, <laughs> hindi din kasi ang taas ng cost of living parehas na sa Pilipinas. Yung bilihin, sobrang mahal na din. Kaya, ang hirap din mag-ipon kasi siyempre kailangan rin namin kumain ng healthy, bumili ng paminsan-minsan ng gusto namin. Kaya, ang hirap rin mag-ipon. Kaya, nung umuwi kami noon, nakaraang taon, sobrang taas ng cost of living sa Pilipinas. Same na din dito sa Taiwan. Yung isang plastic mo noon, ngayon parang plastic noon, malaki-laki pa eh. <laughs> Ngayon, maliit na lang. Parang kagaya rin naman sa Taiwan. Kaya sa mga nagbabalak pumunta sa Taiwan, expected nyo na mahal na talaga bilihin. Lalo na dito kami sa parang Manila, Hsinchu dito sa Taiwan. Parang Manila na rin siya yung presyuhan ng mga bilihin dito. Pero alam ko sa bandang probinsya, ganun na din eh. Kaya talagang tipid lang talaga kami para makatabi kami ng pera. Kasi nagbabayad rin naman kami ng bahay, tapos tubig kuryente, tapos syempre kumakain din kami, may allowance din kami. Kaya ganun din naman. Pero ang kinaganda lang kasi, doble yung sahod namin. Kaya nabupunuan namin yung mga gastusin namin at nakakatabi ka ng pera at nakakapadala kami. Yun lang na kinaganda talaga sa abroad. At kinaganda rin kay Taiwan, sobrang lapit lang sa Pilipinas. At napakamura ng pamasahe. Kahit every 6 months, pwede ka umuwi kasi pag maaga ka bumili ng ticket, 4,000 NT lang. Sabi mo around 6,000, 7,000 lang sa peso. Kaya sa mga nagbabalak or nag-iisip mag-abroad kung saan ang pinakamagandang abroadan, i-advise ko is Taiwan. Kasi sobrang lapit sa Pilipinas at di ka maho-homesick. Alam niyo bakit? Bawat tingin mo sa sulok, puro Pilipino. Lalo na kung sa city ka magtatrabaho, parang sa Pilipinas ka din. Parang ano lang, kasi kung Taiwan, kung first level ka muna, sa Taiwan ka muna. Kung naglaylo ka, parang gusto mo ng medyo mas malaking sahod, Europe, Canada. Yun lang kinaganda dito kasi pwede kang, ito yung first step mo sa Taiwan at pwede kang pumuntang Canada at Europe ng madalian. Kailangan mo lang mag-ipon ng placement fee. Kasi sa Pilipinas, alam ko matagal umalis eh. Pero iba raw, nakakaalis naman daw na mabilis lang, 3 months. It depends pa din naman. Pero kung pupunta ka dito at magtatrabaho ka, pag-isipan nyo muna bago pupunta sa Europe at sa Canada. Tapusin nyo muna yung 12 years dito or siguro mga 6 years, pwede na. At pag-isipan nyo na kung pupunta kayo sa Europe, sa Canada. Kasi iba-iba naman kasi ang isip ng tao.
Cost of living napakataas, kaya magtitipid talaga tayo. Kaya kayo, mga gusto magbalak mag-abroad, first, parang maganda talaga ang Taiwan kasi nandito na ako, 10 years na ako nagtatrabaho dito, napakaganda talaga. Promise, di kayo magsisisi. Kaya, yung pera nyo, lagi maging wise sa paggastos. Kaya, bye! Ako nga pala si G, isang manggagawa dito sa Taiwan.